Yo, what's up mga sir? Good morning! Well, meron tayong i-deliver doon na naman sa bus terminal. Going Jensen, doon sa ate ko mga sir. And ayan, itong bahay namin. <laughs> Tagal-tagal rin tayong di nakapag-vlog. Masyadong busy. <laughs> Well, as of now, rides tayo ng konti going downtown. Travel tayo around mga 45 minutes to 50 minutes. Okay. Kasama natin si XRM125fi. Partner natin to mga sir. Ayun. Let's go mga sir. Well, pasensya na kayo mga sir. Matagal tayong di nakapag-vlog. Naging busy lang sa life mga sir. But for now, ayan, nagbabalik tayo. Ayan, yung channel at saka yung Facebook page natin, na-stagnant na sa ating subscriber and followers. Hindi ako nagbo-boost ng channel and page natin mga sir, no? Sa kadahilan ng gagastos ka rin sa boost. Minimum ng 500 pesos yung boost. Eh sayang naman yung 500 mga sir. Bibili na lang natin ng ulam, di ba? <laughs> So sa mga magkagusto lang ng ating mga videos, no, sa mga trip ang XRM, yan, welcome, welcome kayo dito sa akin mga sir channel. And then salamat, no? Salamat sa mga sumusuporta pa rin. Kahit walang kwenta yung mga videos natin. <laughs> Hindi ako everyday nagko-content mga sir. No, kung ano lang yung ginagawa ko sa everyday life natin, or kung ito nagmumotor tayo, katulad nito, nagdi-deliver tayo ng items. Yan lang yung mga content ko, no, sa ating mga videos. So, yan, pasensya na sa mga naboboringan. Boring, no? Boring. <laughs> Well, boring naman talaga kung hindi masaya yung video mo. Kasi halos lahat ng mga tao, tinitingnan nila yung mga videos na masaya, yung mga nagta-travel ng mga malalayong lugar.
Yung mga may drone, number one yung mga may drone, kasi sa drone mga sir, kitang-kita mo yung area mga sir eh. Yan yung maganda sa may drone, mga vlogger, di ba? Lalo na yung sa mga may kaya, yung nagba-vlog tapos may budget na, no, di ba? So maraming mga vlogger din na nagsisimula talaga sa wala. Katulad ko, you know? Hindi naman kami mayaman mga sir eh. Vlog-vlog lang. Tsaka hindi naman talaga to na pinofocus ko yung vlog natin mga sir. Nagbibideo lang ako para may remembrance ako mga sir, no? Pag siguro umabot na tayo ng mga 60 years old, hindi na tayo nagmumotor lagi, di ba? So yan yung mga time na titingnan na lang natin yung mga remembrance na videos natin sa YouTube or kung meron pang Facebook that time. So ayan, di ba? Yan lang yung mga purpose natin. Pero kung willing kayong magsuporta naman dyan, welcome, welcome kayo mga sir. Well, salamat, salamat no kung may suporta tayong tunay. Salamat sa mga naniniwala sa ating skills mga sir. <laughs> Alright. So ayun mga sir. Sa mga nagtatanong dito sa ating XRM125fi, ang motor ko is may bago ng decals. Nagko-concept na ako ng or team natin na black and white na naman. Tsaka katulad ng sinabi ko na may order ako na sticker na hologram dito sa gilid, naka Japanese style. Tsaka yung stock ng XRM sa leg shield natin, yung may puti, yung ibang version ng XRM, yun yung in-order ko mga sir, kasi white nga siya. So simple lang. Tapos na tayo dun sa black and pink na concept. Ayan, naka gold bolts na rin tayo dito sa harap. Pero hindi pa yan fully gold, <laughs> di ba? Para masarap sa mata mga sir, no? May gold gold tayo sa harap. <laughs> No, dalawang box ang tinali natin sa ating mahiwagang goma.
<laughs> And as of now, nasa Calinan area pa tayo, Davao City. And then, i-update ko kayo mga sir pag nasa downtown area na tayo banda. And mga kaganapan sa ating daan dito sa Davao City. So welcome to Davao City mga sir. Yun, sa mga gustong magbakasyon dyan sa Davao, pwede nyo akong i-message. Yung isang trabaho ko is driver tour guide tayo dito sa Mindanao. Meron tayong sasakyan na van, Hiace na Grandia, tsaka Nissan na NV350. Meron din tayong SUV na Montero. Di ba? Ayan, so message nyo ako. Follow nyo lang ako sa page natin, IMB Shiftah. And then subscribe din kayo sa YouTube channel natin. Share nyo lang yung videos. Ayan. So update ko kayo maya-maya mga sir, ha. Let's go! Alright, so ayan, may harang dito mga sir. Isang city team oh. <clears throat> Anyway, nandito na tayo sa Bangkal Traffic Light. Yan, approaching na downtown mga sir. Kakarating lang natin dito. And hopefully na makarating tayo ng matiwasay, ng maayos, so walang gasgas, di ba mga sir? <laughs> Ako po, palubot na yung camera natin. And pag ito lumobot mga sir, kung merong video na mapuputol, pasensya na kayo. <laughs> So ayan, tuloy-tuloy na to mga sir yung video natin. <clears throat> Dito na tayo sa bandang downtown area banda. Tinabihan tayo ng R3 mga sir. Ano, ha? Sige, ano, wala akong kaya dyan. <laughs> Woohoo! Lupet. Lupet na humahagupet.
Okay ko.
Wa na gyud.
Way bakante. Bahak.
Kon dakop pa.
Ha?
Adto kon dakop.
Mao lagi?
Tag na bakante kani ganiya ra niyo mga adto abogado.
Ticket sila ba?
Nakamonitor na diri.
Silip sa ko sa unahan ba?
Aw dito sila na.
Oh. Balik ra ko.
Ah.